Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa Makabansa three, Quarter one, Week six, Day four ang pagbabagong nagaganap sa isang komunidad. Talakayan sa pagbabago sa komunidad. Mas mauunawaan natin ang ating paksa kung tayo'y makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Mga layunin: nakilalahok sa mga simpleng talakayan ukol sa mga pagbabagong ito. Para sa panimulang gawain sa ating balik-aral, balikan ang takdang aralin. Anong mga antigong bagay sa inyong tahanan o komunidad ang dinala ninyo? Ikwento mo nga ang tungkol dito. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Nakilalahok sa mga simpleng talakayan ukol sa mga pagbabago sa komunidad. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Balikan ang talakayan kahapon at palalimin pa ito. Para naman sa pagbasa o pag-unawa sa mahalagang idea, muli, balikan ang ginawa kahapon, talakayin at palalimin pa ito. Para naman sa pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan, magbigay ng mga ilang gawain para sa mga bata. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa. Bali-taktakan na. Pangkatin sa dalawa ang buong klase at sila'y magpapalitan ng kuro-kuro at kaisipan. Pipili ang mga mag-aaral ng paksa. Narito ang mga pagpipilian. Una, kung ako'y papipiliin, mas gugustuhin ko ang mga lumang uri ng transportasyon sa kasalukuyan. Pangalawa, kung ako naman ang papipiliin, mas gugustuhin ko ang mga lumang istruktura.
Para sa paglalapat at paglalahat, papakita ng mga guro ang mga larawan. Magkakaroon kayo ng talakayan tungkol dito. Uriin kung ang bawat larawan ba ay mabuti o masamang pagbabago sa inyong komunidad. Ihayag ang inyong opinyon tungkol dito. Narito ang mga wastong sagot. Para sa pagtataya ng natutunan, para sa pagtataya, magtala kayo ng tatlong magandang pagbabago na naidulot sa inyong komunidad. Gayun din naman, magtala din kayo ng tatlong hindi magandang epekto o pagbabago sa inyong komunidad. Para sa ating remediation, kapanayamin ng isang kapamilya ukol sa mga napapansin ninyong masasama at mabubuting pagbabago sa inyong komunidad. At dyan nagtatapos ang ating aralin sa Makabansa. Sana ay marami kayong natutunan at na-enjoy ninyo ang ating paglalakbay sa mundo ng pagiging mabuting Pilipino. Huwag kalimutang isabuhay ang mga natutunan, magpakita ng malasakit, respeto at pagmamahal sa ating kapwa at sa ating komunidad. Ang pagiging makabansa ay hindi lang natututunan, ito ay sinasabuhay araw-araw.